Pila na ko ang karon?
Tan-an nila.
Tanan.
Nya, nay kawayan nga lingin pa pero ang pukot inani panagko nya ilang iluag. Nya maadto mas tunga ni siya. Aturay ay. Ang badlon di pa unsa may inawong ato pa?
Ha? Lahi po klase na ito.
Kini mo hapdos lang ito no. Awa na dai ning kuan di eh. Wa ang
Kita sa lang pero malayo mo tayo na.
kamata. Lah, awa na po ning usa pa. Katura gyud ang makatuwa ta atong kuan, <laughs> laga og kuan. Kada ko ning bugsay dira na. Okay.
Good morning mga master, welcome sa atong bagong adventure karon mga master kay manaan may kaning panagko nga pukot mga master, ang number kay numero 4 kauban akong ugangan mga master. So dinhi si Papa Bibing may nag amontar sa kayan. So paingon nami ngadto sa amoang gitaan nga pukot mga master.
Kaya ba?
Salamat kay sa Ginoo mga master no nga gitagaan tag maayong panahon nya linaw. So mainta og makakuha mi og panud-an mga master kay kani amo panud-an ra man ni mga master. Medyo mubo ra man ni among pukot no, naa ra ni sa mga 1,000 meters ra man ni kataas ang among pukot mga master. Taan-taan lang panud-an. Bugsay lang bugsay lang ta diri mga master no kay wala man ni makina atong gisakyan. Sagol na po ni exercise nato. So paingon namin dito sa buya namo, primerong buya namo mga master. So dili ra sad kay nilayo, nara siguro ni sa mga 5 minutes na siguro or 6 minutes ni ang gilayo na ni mga master.
Arit mo.
Nya di na among buya mga master, dool na. So kabuoton na to ni ron. Nya mo ni first time na to nga since 2020 siguro nga maglipat tas pukot. Medyo yoyo ni mga master kay lamlaw man gyud diri no. So mo ni una namong buya mga master. Di na mga master, nagtaon na ta gloves kay depensa sa kamot kay dugay-dugay na wala ka birag pukot. Medyo sakit gini kay labi na kay panagko mga master. Nya iwas kuan pud siya mga master, iwas kung naay mga katol-katol dili mo diretso sa imong kamot. So nylon ra among gihigot ani mga master kay ibilin ra man namo ang pukot, buyahan ra man namo. Kay og pisi delikado na matintal niya, kawaton niya simbako mga master. So dili kay siya lawom diri pa nga part, pero ang unahan ani nga kaning gilagakan namo lawom-lawom na gyud mga master. So dinhi tan-aw na to ug unsa atong makuha diri mga master.
Oh, may ipon. Oh, may ipon din no.
Dinhi mga master kay mo ni una tong kuha. So mo ni siya kinason nga budyong mga master no. So na by catch na siya mga master, dili gyud siya pukot nga para sa budyong.
Oh, pero
So atong gidala mga master kay nanindot man kuno ni siya pansitan. Nya dili man sa perminti makuha ani nga klase nga kinason mga master. Tagsa ra jud kani siya makuha no. So una goods na. May pangpansit na ta nga sudanon na to. So tan-aw na to sa unahan mga master kung unsa pa nga mga klase nga makuha na to ani nga panagko pukot.
oh,
So dinhi mga master, kakuha ta og kaning gapas-gapas nga klase sa isda. Dako niyon ta siya mga master, pero gikaon siya sa bukto. So maybe gabii na siya nga naturay kay gabii pa man namo gi bagong hapon na namo gilagak mga master, ya pagabuntag na namo gi liba kay among target ani kay kumpapha og mga lambay mga master.
Tol niya na daw.
Nya mga palad, mga kaning makuha sa panagko.
Dinhi mga master, nagtuo kog dako-dako na jud natong nakuha, no, kay bug-at man. So starfish diay. Kani diri kung naa gani ingon ani nga klase nga starfish, naa ni siya sa medyo batuon nga part mga master. Dili kay puro bunbon ra, basta katong naa to siya nga klase nga starfish. Dinhi mga master kay nakakuha tag lagaw, no. So hapit na kabuhi kay bag-o pang naturay mga master.
Dahil pag
May gani kay naputos gyud siya sa pukot. So magpasuwa gyud siya mga master. Nya diri another na pud nga isda mga master. So mo ni siya nga gitawag sa mo isda nga samin-samin or lipuron.
oh,
So medyo reject na siya mga master, no, kay siguro gabi pa to siya naturay. Pero madapat to siya buwad mga master kay kasagaran sa mo basta mga inana nadubok siya nga naa sa dagat, buwad na namo mga master, pansubak namo sa utan.
agad.
Then another na pud nga samin-samin or lipuron nga isda mga master. So good size na, murag tag 1/4 siguro ang kabugaton na to. So dinhi na sa hasa nga dili na gyud siya ulo na rin nabilin mga master, no. Basin gikaon to siya sa lambay or sa nokos.
Yep.
So kani mo na pud ni siya mga master.
Dako kay
Lapis or lali mga master.
kita peg.
So good size na, dako. So medyo kuan pa ni siya mga master, no, medyo labas pa gyud to siya nga isda mga master.
Labas.
So pwede ba ito maprito na to? Pero di man kay ko ganahan ani nga klase sa isda.
Damgo ko nagbi.
So dira mga master, so mantis shrimp din ni or anilitik.
Mo naturay sa mga lambay.
Lami kini siya mga master, labi nagtambok niya kaning may aligi.
Oh.
Tamis kini siya mga master nga kanon. So dito na pala pasunod unto to kay sure na to nga sudan na gyud siya.
Mo pag tulo ko na ta. Sige. Buka. Gabi pa naturay.
Then mga master, another nga lipuro na pod. So sayang kay mga master kay dili na sad siya labas niya. Gikaon siya sa bugto. So good for buwad na lang gyud siya mga master, no.
Pa.
So kani mga isda diri mga master na sa mua, mga mahalon ni siya nga klase sa isda. 300 siguro ang kilo. Kato mga master, medyo labas to siya nga lipuron nga nakuha sa nato katong nagsunod sa kato sa ka-reject. So pwede to na nga matuwa, pwede sad siya nga maprito.
Di pa. Pa. Sayang.
Kani mga master, sure ball na tong tinuwa ni kay labas pa kayo ang talho, no.
Sayang.
So buhi-buhi pa ni pagkuha nako mga master. So diri na natay lagaw nya talho. Makasuwa na ta karon pamahaw mga master.
Kung anong liba ang kuan, putos siya.
Human na ta og liba ato mga master. So karon manguli na pud ta kay atong nangtangon ang isda ngadto sa daplin. So tan-aw nato mga master kung unsa yung mga sizes na itong kuha. So tara ning unahan namong dunggoanan mga master, no. Nya katong nakitang balay mo nang balay na ni Papa.
Sa
Nakakuha sa dimig kong papa ato mga master, pero nalipat lang ko, wala ko na kit pag edit nako sa video mga master, no. So kani mo ni mura sa ni siya og lobster og lami mga master, or pansat kanang dagko nga pasayan.
Kita ko ni sa YouTube pa ilan ning tapyawon. Pero ibutang nas kaning kuan. Butang nas kaning bubo bato ba.
Sila na ko ang
Pan anila.
tama.
Nay kawayan nga lingin pa pero ang pukot inani panagko nya ilang iluag. Mato mas tunga ni siya aturay eh. Kita ko lang ni Romel sa video ko. Ingon to di no namukot yung panagko ay.
Ha?
Ay kita to video na to ba.
Oo.
Pero medyo yung pumukot panagko.
Sila na kani.
So mo ni kadagko ang mga isda mo nakuha mga master, no.
Oh, dira ra. Kain na to. Di na to magtataon.
So buwad rin nila tanan nun kaning mga puti nga isda kay dili na mo siya fresh, na gabi pa siguro na sila naturay. So mo ni kay basta panagko dagko gyud nga isda ang makuha nato mga master.
Ari na tagod ni.
Oh, di na to ingari pa kay Pukot man eh. Aron siya mabitay rin siya. Iyan ang turno, gawas na. Sa hasa, di ba? Ano? Bukto man eh. Bukto ni. Ang tirada ni kay lambay pa malalos na.
Normal tuwa ni.
Kung napay init, lami ni buron.
Siguro.
Pasok kay susuda sa gabi eh. Nya di pa gid mamunta ng pukot.
Dira ang isda nga lapis mga master or queen fish sa English ni siya mga master, no. So dako na sad siya. So turay gyud siya mga master kay panagko man gyud niya atong pukot nya mo sila gyud atong target kini mga dakong isda.
Sayo ko taon ng tuwa yo. Bukar mo daan. Tingnan sila no?
Di pa na siya, wa pa na siya nalinya sa lipuron. Ang badlon di pa sa may inaong ato ba?
Ha? Lahat klase na.
Kini hapdos ang kini. Awa na dai ning kuan di eh.
Wala po sa mga
Oh.
Murag buwad gyud sila tanan mga master kay mga medyo puti na ang hasang, gabi siguro sila naturay. So kani mga master po, no.
Wala pos.
So dako-dako pero murag mada pa ni kay tin-aw pa man ang mata. Pwede pa ni siya maprito mga master.
Ano ligid.
Yes, mag-na kay ko na.
Oo. Mata. Dah. Ngan nga panagko, panagko ko.
Wa na pud ning usa pa. Kato ra gyud ang makatuwa ta atong kuan, <laughs> lagaw og kuan.
Lagaw.
Og talho. Wa ra to atong ma
Murag upat ni ka samin-samin among nakuha karon mga master.
itong hapon ni haman.
Nya usa ka lali, nya nay duha ka labas gyud mga master, katong talho ug ang lagaw. So mao to atong tuwaon karon nya kani murag madapat ni prito ni nga isda kani ni puron.
Kaning kuan, kaning lali murag kadlaw ni. Da pa ni kuan pa.
Mao ni nga klase sa kasag nga gitawag sa mga siko-siko mga master. Nasama jud ko ani kay natunok ko sa iyang paak kay tag-as man siya tunok. Nya kumpiyansa ra ko og kuha. Mao to na tunok kita ni mga master. Dili ni siya pareha sa lambay sa niglami, medyo langtuhon ni siya gamay pero goods pud siya kanon mga master.
Tumbok ra ba? Pagtay.
Mao ni tanang kuha namo karon mga master.
Kada ko side ra na.
Solve na gyud ang buwad ug ang sud-an sa pamahaw.
Ason ba? Nga brown. Dili ni kaning inaning usa. Kay iyang kuanon ang pukot, iyang kanon.
Di kalimo, diha na ko ganon mo na usa na ka. Ah,
Unya dinhi lang ko to mga master no. Daghang kaayo salamat sa pagsuporta og perminting pagtanaw sa atoang mga video or mga episode. Unya hinaot ko nga naa mo sa safe nga kabutang. Unya God bless sa atong tanan mga master.
Ay, na. Nakalami ana oy. Naa jud ang kuha ma.
na so.
Kaya nagkadahan kita.
Oh, na po'y hamag buntag na.
Laban pa. Na nakuha ay. Na, hilak-hilak ka niya.
Nalipay. <laughs> So yun.
Wala, wala, kay Lord, kita to ay.
Asa na oh, wadag ko ana. Naitalho og lagaw ma.
So na, wala kita na.
Nako na ko papaya bay makakaon na jud ka na.
Ako pa ni di. Umang mo ni ba kani do.
Oh, ay lain na na siya lapwa ma.
Ah, lagi.
Ay na nag-iipon.
Dagko di ay pero gamay ra. Ay, ada na.
Ha?
Dagko di na.
Oh, nihit pero ang kay panagko ang pukot.
Ah. So na kay ato nang kuhaon ma.
Kana mo'y labas ma, buhi pa na. Og kanang lagaw usa ma.
Kani ko na ninyo. Kanang uban unsaon man na?
Wa na na ma. Ha?
Wala na na eh.
Babalon ya buwaron.
Kaso na nako. Ikaw tang tang sa.
Dili na pa? Pero kadlaw na siya nakuan, pero di na katol-katol na na.
Nanay ko na na sa lamay niyo.
O kaning kuan na may, kaning sini, siko-siko. Kaka.